Sir, anong meron sa tinda mo? Bakit dinudumog ka ng mga tao? <laughs> Grabe, ang dami mo.
May kasama lang pagmamahal yan, sir.
Ang dami mong ano, customer, oh. Araw-araw to, sir, ganito.
Opo, sir, araw-araw.
Ang laki naman yan, sir. Grabe. Yan na yun, sir.
Yes, sir.
Ang daming laman. Pahawak ako, sir, ah.
Sige po.
one hundred nine. Grabe, ang taba naman nito. Oh, ang init. Ang laki. Akala ko nga kanina, embutido eh. Ang taba, oh. Grabe, oh. Saka ang bigat niya sa personal, ah. Ganyan ka lang. Kunwari, titira ka ng bola. Sabi na nga ba, kamukha mo to eh, oh. <laughs> Hello, sir.
Hi, sir.
Sir, ano itong tinda mo? Embutido?
Ay, hindi po, sir.
Hindi ba ito embutido? Ang laki.
Hindi po, sir.
Ano to, sir?
Burrito po yan.
Hindi ba piyaya yan?
Pita wrapper po.
Pita. Ah, so, anong laman yan sa loob, sir?
Pita wrapper. Ah, laman po na ito sa loob, cheese, corn, tsaka beef po.
Order din ako niyan, sir.
Okay, sir.
eighty-eight pesos, apat.
Opo, sir.
Okay, yan. Sige, sir. And ano naman yan, sir?
Ay, laman po na ito. Bali, ito pong lahat ng veggies natin. Tapos ito pong cheese, beef.
So, habang ginagawa mo yun, sir, tanong ko lang, ah, sa mga nakakapanood sa atin ngayon, gusto kang puntahan, anong address mo, sir, at tuwing anong oras?
Bali, dito lang po ang location natin sa gilid ng Petron sa may Blumentritt España.
Dami naman laman yan, sir. Hindi ba dahil nakakamera lang yan, sir?
Hindi, sir. Ganyan po talaga, alam po ng mga customer ko yan.
Ayan.
Shoutout po sa mga customer ko sa Pinabal. Bali, ito po, tapos na po siya. Bali, ilalagay po natin siya sa may lutuan.
Ayan. Ayun guys, so, andito tayo sa may kahabaan ng Blumentritt, sa may kanto mismo ng Espanya. Ah, malapit mismo sa may Ibarra Street. Ayan guys. May nakita tayong cart na dinudumog. Ito talaga guys, yung literal na dinudumog. Oh. Kita nyo naman ha. Daming tao sa likod natin. So kaka-asyoso natin. Ayan, nagtitinda nga pala sila ng ano dito, mga Mexican food. Tulad na itong burrito, ang laki. Akala ko nga kanina, embutido eh. Ang taba oh. Grabe oh. Saka ang bigat niya sa personal ha. Yan oh. Pwede na to sa ano, tanghalian. So tingnan na natin. Ang sarap ng mga spices na ginamit niya. Yung beef, ang sarap. Eh, yung beef nyo, homemade yan guys ha. Isa pa. Mmm. Daming gulay. May mga corn pa. Nakakabusog. Oh. Siyempre guys, meron din sila ditong quesadilla. Ayan oh, eighty-eight pesos. Daming laman oh. May kasama na yung sauce, isang garlic sa itong spicy. Wow. So tikman natin. Nilagyan na natin na siya ng sauce. Ang sarap.
Mm. Manipis lang yung pita niya. Tamang-tama lang. Yung laman talaga lahat yung mga ano mo, makakakain mo at mararamdaman mo. Umorder din tayo ng bestseller nila na soft taco, ninety-six pesos yan. Dalawang piraso na, ayan. Ito guys, medyo marami yung umorder kanina. So ayan, tikman natin. Grabe, daming laman. Oh. Mm. Daming gamo-gamo. Wow. Yung kanina, medyo makakarne. Ito naman magulay. Mm. At ito pa guys, ha, meron din sila dito yung mga nagtitrending dati sa social media na bring ba, ano, bring your own bag of chips. Meron din sila. Ito nga ang napakadami, oh. Loaded, ang bigat. one hundred five lang. Ang dami nila nilagay. Ayan. Ito naman daw talaga yung actual serving nila. Ayan. So, tikman natin. Grabe. Ang daming toppings. Oh. Meaty kasi ang dami niyang laman. Ayan. Pwede naman kayo magdala ng sarili ng chips. Ayan. Wow. Sarap. May mga ano po, oh. Mais. Oh. Ayun guys, ha, medyo dinudumog na tayo ng mga gamo-gamo. So ayun, kung gusto niyo makatikim ng sulit, ah, affordable. Ah, talaga masarap guys ha. Ayan, talagang binibilan talaga ng mga tao. Ayan guys. Pag nakita nyo tong cart, ayan oh, Antojitos, ayan. Meron sa Espanya. Marami naman silang branch. Ilalagay na lang natin sa comment section. Enjoy ko na. Daming gamo-gamo. Uulan ata.